Hmm?
Exercise lang.
<laughs>
Ilan tayo?
Ah, okay na na.
Oh.
There is Ang laki ng ferry eh. So, ayan, nandito kami sa ano, naglalakad kami. Ayan, mga taga ibang bansa. Ayan, nagtapon na naman dyan. <laughs> Hi, taga ibang bansa. Ayan. Ang ganda ng view dito sa North Point Harbor. North Point Ferry.
Hindi makontento.
Ayan, may 7-Eleven din dito.
Tayo nagpunta niya.
Hong Ham. Welcome to Sun Ferry. Ayan.
Kita ko maganda naman sila.
Mga fresh, oh, mga fresh na seafood. Ay, seafood. Seafood. Ang lalaki ng mga ferry doon. Dagat. Ayan yung naglilinis ng dagat. Naglilinis yan, di ba? Siya yung, ay, hindi ba? Ay, hindi pala. Mali ako. Nag-fishing yata yan.
Hindi na yung natin na yun. Ayun na yung may angko. Ano di bang direct entry?
Oo.
Ayan.
Yun, gumagalaw na yun, isda yun.
Oh, isda yun. Ayan. Ang ganda dito sa North Point Harbor.
Over.
Ayan, may malaking bouquet daw nun. Tingnan natin. Ayan, kaninong bouquet ito? Ang laki-laki. Ay, may malaking bouquet. Ay, sana naman. Ang ganda. Ano bang meron ngayon? Ayan. Uy, ang laki, oh. Ang laki. Wow. So beautiful. Ang ganda. So, ayan, nasa Harbor North. Harbor North tayo.
Oh,
Ganda naman. Uy, ano na tong halaman na to? Matagal na tong halaman na to, ah. Wow. Bata pa lang ako nitong halaman to, ah. Pero bihira na lang siya makita ito.